Hi, hello, mabuhay! Charot! <laughs> Andito naman ng ating lingkod. Saan na nga ba? Saan nga ba? O paano nga ba nagsimula si Carla sa Team Kalingap? Ito po ang ating tatalakayin at nakikita natin kung ano po ang nasa baba ni Founder Ann sa ating reaction video. Ito lang naman ay isang bata o isang teenager nangangarap na punong-puno ng pangarap para sa kanyang pamilya. Si Carla ay natagpuan na naglalako ng mga kakanin katulad ng mga puto, kutsinta at iba pa man. Siguro alam natin lahat kung ano ang naging buhay ni Carla bago siya natagpuan ng Team Kalingap. Siya ay isang mahiyain, subalit magandang bata. Sana naman sa mga nagda-down sa kung anong meron ngayon kay Carla, bakit kailangan natin ibabalik ang hindi magandang salita na ang bata ngayon na si Carla? Makikita naman siguro natin kung ano ang kanyang pagpupursige para sa kanyang pamilya at sa kanyang mga kapatid, especially sa kanyang pangarap sa sarili niya. Bakit kailangan nating siraan? Bakit kailangan natin ibalik ang kung anong meron kay Carla noon? Maging masaya tayo dapat, di ba? Kasi mayroon na namang isang tao o isang teenager na nagkaroon siya ng pag-asa dahil sa Team Kalingap. Pero bakit sa bawat GC ninyo, bakit kailangan siraan si Carla? Bakit kailangan magsalita ng mga negatibo tungkol sa bata? Naging masaya tayong lahat dahil sa kung anong mga naabot ni Carla ngayon ay dahil yon sa mga supporters at sponsor, especially sa Team Kalingap. Huwag po natin kalimutan kung ano po ang meron dapat sa atin. Dapat po tayo magkaroon ng boundaries sa kung anong meron sa atin sa mga pagsuporta o sa pag-sponsor. Itong si Carla, siguro nakikita ninyo kung ano ang meron sa bidyong to. Siguro nakikita ninyo kung paano nadidevelop ang isang Carla noon at ngayon. Dapat masaya tayo, di ba? Dahil meron isang teenager na napakamahiyain, Na na-improve ang kanyang, tawag nito, ang kanyang, ano <laughs> ang tawag nito? Na-improve ang kanyang confident sa sarili niya. Di ba dapat maging masaya tayo? Pero bakit ganun? Bakit ginagawang pulutan si Carla sa mga GC ng iba? Bakit kailangan siraan o masira ang pangalan ni Carla sa bawat si GC na nandoon ang mga basher? Bakit ninyo hinahayaan? Dahil itong batang to, ayan, nakikita ninyo siguro kung paano siya kasimple, kung gaano at kung paano siya natin nakikita noon pa man. Na ang kanyang ugali, napakamahiyain na bata. Pero bakit pinutaktil ng mga basher sa mga GC? Bakit kailangan ninyo i-tolerate ang mga members ninyo para pagsalitaan si Carla ng hindi maganda? Tama po ba? Ano ang meron? Bakit kailangan siraan si Carla sa mga members ninyo? Kung supporters ka ng Jomcarl, walang problema yon. Kung supporters ka ng MyChris, walang problema po yun. Pero wala po tayong karapatan na manira po tayo ng kapwa natin, especially ang isang bata o isang teenager na punong-puno ng pangarap para sa sarili niya at para sa pamilya niya. Pero bakit ganun? Bakit naglilipana o nagkakalat ang mga basher ni Carla sa mga GC, lalong-lalo na sa Jomcarl 18? Di ba nga po, tayo ay tumutulong, tayo ay tutulong, tayo ay nakatulong. Maging masaya po tayo pagdating sa ganong salita. Pero bakit kailangan hayaan natin ang mga basher na nagsasalita ng mga nega pagdating kay Carla? Ito ang patunay, ang bidyong to na nakikita natin, na nakikita ninyo kung paano po si Carla nag-improve.
Hanggang kaya niya kayong pepakita sa inyo o sa ating mga supporters ni Carla, pinapakita niya kung paano at gaano siya kasaya na unti-unting natutupad ang pangarap niya. Pero bakit kailangan mambuli? Bakit kailangan siraan si Carla sa bawat GC ninyo? Alam niyo, sa totoo lang po, mayroon man akong GC kasi may mga team ako, may mga group ako na binuo. Pero sa lahat ng GC ko, ilan ang community ko? Limang group yun. Pero nakamonitor ako sa bawat GC na binuo ko. Walang mga nambubuli. Kahit noon pa man, tinanggal ang Adrian. Example lang natin, binalikan ko lang. Kahit noon pa man, tinanggal ang Adrian. Never ko hinihikayat o never ko pinapayagan na magkaroon ng pambubuli. Lalong-lalo na kay Ido at saka kay Beyonce. Siguro yung mga ibang team na nakagawa ng ganon dahil sa galit nila o hindi nila matanggap ang mga nangyari. Pero kahit ganun pa man, mayroon mang kirot o sakit dito sa amin. Pero never kong hinayaan ang mga members ko na siraan si Ido at si Beyonce or si Erika or sino pa man. Di ba po? Pero bakit si Carla? Pinipilit ninyong binababa. Pinipilit ninyong dinadown. Imbis na pilitin natin maiangat ang buhay niya. Pero bakit? Hindi ba kayo naging masaya sa kung anong meron si Carla ngayon? Hindi ba kayo natutuwa na nakikita natin na unti-unting nag-improve sa loob ng 2 taon si Carla nasa Kalingap? Pero bakit sinisiraan? Na ang dating naninira sa kanya, ng dating mga supporters niya. Hindi natin kailangan makipagpaligsahan pagdating sa mga tandem na sinusuportahan natin. Lalong-lalo na sa Micres, or HC, or Rosdi, o Rajel, o ano pa man. Dahil lahat yan ating suportahan. Tama po ba?
Nakikita nyo ang bidyong ito. Nakikita nyo siguro kung ano ang meron ang bidyong to. Dito nagsisimula kung paano unti-unting natutupad ni Carla ang kanyang mga pangarap. Unti-unting nagkaroon ng pag-asa ang buhay at pamilya ni Carla. Pero bakit? Bakit ganon na lang ang galit ninyo kay Carla? Bakit ganon na lang i-bash ninyo ang isang batang nangarap lang naman? Eh, ang tanong kasi doon, nanghihingi ba sa inyo si Carla para mag-sponsor kayo? Nanghihingi ba siya ng simpatiya ninyo para suportahan ninyo siya? Di ba hindi? Kundi kayo po ang voluntaring humiling o nagsalita na gusto ninyong suportahan o gusto ninyong mag-sponsor kay Carla. Ayan na nga yung sinasabi natin, bigay now, sumbat later. Di ba po? Pero sana, dito sa bidyong ito, ating matutunghayan at ating makikita kung paano si Carla ngayon at noon. Magkaibang magkaiba. Dahil ngayon si Carla, may confident na siya. Ngayon si Carla, unti-unti na niyang natutupad ang kanyang mga pangarap. Pero bakit? Bakit hinahayaan natin? O bakit ninyo hinahayaan o sisirain si Carla sa bawat GC ninyo? Bakit kailangan natin i-bash? Bakit kailangan natin i-down? Alam nyo naman, di ba? Noon pa man bago siya natagpuan ng Team Kalingap, si Carla dumaan din sa paghihirap. Dumaan din siya sa kung ano ang meron sa kanya noon. Pinagdaanan niya lahat. Pero ngayon, nang dahil sa Team Kalingap at dahil sa atin at dahil sa inyo, mga supporters at sponsor, isang buhay o isang bata o isang teenager ang nakuhaan ninyo o nabigyan natin o ninyo ng isang pangarap na binubuo niya at bubuo pa siya ng mga pangarap niya. Sana wag po nating hayaan o tuluyan Naman maano yung galit dyan sa inyo. Dahil wala naman pong dapat ikagalit sa batang yan. Dahil po sa inyo o dahil po sa atin, nakikita naman siguro natin kung ano ang meron kay Carla ngayon. Di ba po? Pero sana wag nating hayaan na makikita natin sa kung anong meron sa atin. Di ba? Dahil si Carla, siya lang naman yung batang napakamahiyain, siya lang yung batang merong puno ng pangarap. Kahit alam niya sa sarili niya noon, bago siya nakita o natagpuan ng Team Kalingap, na tagilid ang kanyang mga pangarap na matupad yon. Pero nang dahil sa Team Kalingap, nang dahil sa atin, nang dahil sa mga sponsor at supporters, unti-unti niyang natutupad ang kanyang mga pangarap. Dahil sa inyo, dahil sa atin, dahil sa Team Kalingap, nagkaroon ng pag-asa na matupad lahat ni Carla ang kanyang mga pangarap, lalong-lalo na para sa kanyang pamilya. Maging masaya po tayo sa kung anong mayroon sa iba. Huwag po tayo maging toxic, ika nga nila, dahil lang sa galit natin sa ating kapwa. At hindi naman po siguro karapat-dapat at wala po tayong karapatan na manliit o magalit sa isang Carla dahil lang po sa hindi magandang pagkakaintindihan at pagkakaunawaan. Sana po ibalik natin yung pagmamahal natin at huwag po puro galit kung anong meron sa puso nyo. Alam ko, alam natin, alam ninyo yan. Mahal ninyo si Carla, kundi meron lang kayong hindi magandang pagkakaintindihan sa bawat supporters at members. Maraming maraming salamat po. Ingat ang lahat and God bless po. At sana wag po nating hayaan ang galit dyan sa puso mo. Alisin po natin kasi po nakaka-stress po yun, yung puro galit, yung puro na lang pambabas at pambubuli at paninira sa ating kapwa. Maraming maraming salamat po. Ingat ang lahat and God bless. Bye-bye.